Yo, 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 ambag ambag. Oh, kahit piso lang, kahit barya lang, ano bang kaya mong iambag, tol? Sa kanto nagsimula, may dalang pangarap, bitbit ang pluma, di baril ang hinahaga. Pero bakit parang baliktad ang mundo? Ang may puso'y tinatanggal, ang magnanakaw, boto'y buo. Mga bata'y naglalakad, basang sapatos sa baha, pero sa opisina may coaching bago si kuya. Kapag nagtanong ka, nasaan ang pondo? Tahimik ang bulsa, pero maingay ang logo. Ambag, ambag, kahit konti lang, wag puro bulsa. Isipin ang bayan, ambag, ambag, di lang pera yan. Kung may malasakit kaya ng kailangan. Hindi ko kailangan ng palakpak o medalya, ang gusto ko lang guminhawa ang eskinita. Kung may laman ang plato ng bawat bata, mas matamis pa yan kesa bonus ni Kapitana. Na kaya sino bang tunay na bida? Yung tumutulong kahit walang kamera, o yung puro forma, puro salita, pag eleksyon lang biglang makikita? Ambag, ambag, kahit konti lang, wag puro bulsa. Isipin ang bayan, ambag, ambag, di lang pera yan. Kung may malasakit kaya ng kailangan. Hindi ko kailangan ng palakpak o medalya, ang gusto ko lang guminhawa ang eskinita. Kung may laman na plato ng bawat bata, mas matamis pa yan kesa bonus ni Kapitana. Kaya sino bang tunay na bida? Yung tumutulong kahit walang kamera, o yung puro forma, puro salita, pag eleksyon lang biglang makikita? Hindi mo kailangan maging milyonaryo para tumulong sa kapwa mo tao. Kung meron kang oras, meron kang puso, mas mahalaga yun kaysa ginto. Ambag, ambag, simpleng tulong lang para sa bukas na may saysay, may kulay. Ambag, ambag, tayo'y magtulungan. Bawat patak ng ulan, bumubuo ng ilog, tandaan. Buo ng ilog, tandaan. Ambag, ambag, kahit konti lang, wag puro bulsa. Isipin ang bayan, ambag, ambag, di lang pera yan. Kung may malasakit kaya ng kailangan. Hindi ko kailangan ng palakpak o medalya, ang gusto ko lang guminhawa ang eskinita. Kung may laman na plato ng bawat bata, mas matamis pa yan kesa bonus ni Kapitana. Kaya sino bang tunay na bida? Yung tumutulong kahit walang kamera, o yung puro forma, puro salita, pag eleksyon lang biglang makikita?